Alright guys, welcome back sa ating YouTube channel. Magandang araw sa inyong lahat. At ngayong araw ay pag-uusapan natin yung tungkol sa problema ng mga nagpipintura gamit yung spray paint. Hindi lang sa mga gumagamit ng spray paint, kahit yung mga gumagamit ng compressor, na-experience din yung ganitong problema. Yung orange peel. Familiar ba kayo dun sa orange peel? Na-encounter nyo na ba yung orange peel kapag ka nagbubuga kayo gamit ang spray paint? So ito yung itsura niya kapag ka nagkaroon ng orange peel yung mga project nyo. So parang balat ng ponkan, parang butas-butas. So ano nga ba yung mga dahilan kung bakit nagkakaroon ng orange peel yung mga project natin? So yun yung pag-uusapan natin ngayon. And then bago tayo magsimula, kung bago ka pa lang sa channel ko at interesado ka sa mga ganitong content, hit mo na yung subscribe button at yung bell para updated ka pa sa mga bagong videos na i-upload natin dito. So tara, simulan na natin. Orange peel. So ano nga ba yung mga dahilan bakit nagkakaroon ng orange peel yung mga project natin habang binubugahan natin or kapag binugahan natin ng spray paint? So ano nga ba yung mga dahilan kung bakit nagkakaroon ng orange peel? So ang mga dahilan kung bakit nagkakaroon ng orange peel yung mga project natin is unang-una, hindi natin kinakalog ng maayos yung spray paint bago natin gamitin. Halimbawa ito, bago natin gamitin kasi yung chemical nito kapag nai-stack siya, natutulog dito sa baba. Ngayon, kapag hindi natin siya kinakalog ng maayos, may tendency na kapag in-spray natin siya, may buo-buo na lumalabas. Kaya yung pagtama niya dun sa project natin, merong makapal at maninipis na parte. So, hindi pino yung pagkabuga niya. So, kailangan talaga natin kalugin ng maayos at least two minutes bago natin gamitin yung mga spray paint. Alright? <clears throat> So, pangalawa naman dahilan kung bakit nagkakaroon ng orange peel yung mga project natin is yung distansya. Yung distansya ng pagbubuga natin. Kapag kasi sobrang layo na, medyo malayo na yung distansya nung pag-spray natin dun sa mga project natin. Halimbawa ito. Tapos mahangin pa, halimbawa lang, mahangin pa yung panahon, tapos nagbuga ka ng ganito kalayo. So ngayon, pag spray mo niyan, pag hinangin yung spray, kalat, hindi siya tatama ng sakto dun sa project natin. So kaya nagkakaroon ng orange peel. Yun yung pangalawang dahilan. Masyadong malayo yung distansya natin kapag ka nagbubuga tayo. Kaya nagkakaroon ng orange peel. Alright? Pangatlong dahilan naman guys. <clears throat> Pangatlong dahilan is yung konti na lang yung pressure niya. Kadalasan kasi kapag kokonti na lang, hindi na natin masyado kinakalog. Spray na lang tayo ng spray. So, konti na lang yung pressure niya, hindi na ganun kalakas yung tama nung spray niya. So, mahina na lang. Ngayon, pag spray natin, hindi na ganun kapino yung lumalabas. So, kalat na.
Isa rin yan sa mga dahilan kung bakit nagkakaroon ng orange peel. So, pang-apat na dahilan, ito yung pinaka-common. <clears throat> Di ba kayo, kapag ka maglilinis kayo ng mga motor nyo, pagkatapos nyo linisan, nilalagyan nyo ng mga pampakintab, o yung mga katulad ng example B S one, Magic Gatas, Armor Mat, et cetera. Marami pang iba na ginagamit. So yung mga pampakintab na yan, meron yung mga langis. So once na mag-repaint tayo, tapos hindi natin na hugasan ng maayos yung ating mga project, once na inisprayan na natin yan ng spray paint, nagkakaroon ng orange peel. Kasi nga, nahalo dun sa langis yung mga spray paint na ginagamit natin. So, importante guys na hugasan muna natin yung mga project natin bago natin na i-repaint. Sundin natin yung tamang proseso, huwag tayo magmadali. So, pagkatapos natin lihain, hugasan natin, gumamit tayo ng liquid soap. Uh, huwag tayong gumamit ng bareta kasi yung bareta napakahirap banlawan. Kahit ilang beses mo banlawan, madulas pa rin yan. So pag binugahan mo yan ng spray paint, may tendency rin na magkaroon ng orange peel dahil yung sabong bareta, ang hirap banlawan yan. So hindi mo agad-agad matatanggal dun sa project mo. So importante hugasan natin, gumamit kayo ng liquid soap, alright? <clears throat> So ano nga ba yung mga solusyon? Paano natin maiwasan yan? So yun, gawin mo lang yung mga sinabi ko. Ah, kalugin mo ng maayos bago mo gamitin yung spray paint. Yung distansya mo, ah, wag masyadong malayo. Tapos pagka wala na masyadong pressure, wag mo nang pilitin. Kapag kokonti na yung laman, wag mo nang pilitin ibuga. Baka masira pa yung project mo kung kailang patapos ka na. Tapos yun nga yung oily part, kailangan hugasan muna natin, patuyuin bago natin bugahan. And then, <clears throat> what if na dun ka na, meron ng orange peel yung project mo, natapos na. So anong solusyon? So ang solusyon dyan guys, papatuyuin mo muna yung project mo na nagkaroon ng orange peel. Kapag tuyo na, iwe-wet sanding mo ulit siya. Gumamit ka ng one thousand grit na liha. Tapos, balik ka ulit sa hugas. Hugasan mo muna ng liquid soap. Tapos, patuyuin mo. Then, pwede mo na ulit siyang bugahan. Halimbawa, doon ka pa lang sa kulay, nagkaroon ng orange peel. Gagawin mo, patuyuin mo muna yung kulay, hugasan mo, patuyuin mo, tapos bugahan mo ng kulay. Paano kung nagkaroon ng orange peel, eh dun sa top coat na? Eh di ganun din, lilihain mo muna yung top coat, tapos hugasan mo, then kapag lumabo na yung kulay mo, pwede ka pa magpatong ng isang coat, tsaka mo ulit bugahan ng top coat na clear, alright? So kung nagustuhan mo yung video natin today, kindly hit the like, comment, and share mo na rin para malaman din ng iba nating katropa na gumagamit ng spray paint.